Hello, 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 hello! Muli na pabalik sa iyong camera. This is your Miss Universe 981. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this beautiful video for this beautiful person. <laughs> Ay, I miss. Sa paglakad-lakad dito sa Hinaguan Farm. Muling nagbabalik sa Hinaguan Farm po ang pinakamagandang Miss Universe sa whole universe. <laughs> Ay, sayo, sayo, pak, pak, halala, halapak. Ang ganda ko talaga, guys. <laughs> Ay, ginoo. At ayan na. Ay, ginoo ko, may pusa kaya <laughs> tapusin natin yung video na yun. <laughs> By the way, dito tayo sa Hinaguan Farm. Busy po lahat ng tao. Andyan po si Rhea ang nagva-vlog. So abangan nyo sa kanyang vlog. At dito naman sa side ay sila Gwen, si Mia Kaloka at si J4. So kumakanta si Gwen for a concert benefit for Yaya Hana. And of course, dito si Chuyas, ang ating Chuyas na Chuyas. Dahil dito siya nag-study sa area na kasi wala pa siyang study shed or study area. So, kasi exam daw na nila parang midterm. Dito naman na side, andyan, <laughs> kinakagatan ng langgam si ano, Amanda. Ayan na po si Ivy, Simple Amore Vlog, at nagva-vlog po siya. So abangan nyo po dito sa tabing ilog na kanyang lutuan serye. Ayan na. And of course, meron tayong mga bisita ngayon sa Hinaguan Farm. May mga group of boys na mga masasarap. <laughs> Ay, ginoo. Mga guwapo all the way from Tablon. And agad na natin i-prepare ang ating lulutuin dahil ngayon ay magluluto tayo para kay Yaya Hana. And she is celebrating her 34th birthday today. So happy birthday, Yaya Hana. So wag natigas ulo kasing tigas ng karning tinatadtad ko ngayon. <laughs> Ay, ginoo ko. Ang tigas kasi frozen to. And meron mga buto-buto na part. Kinuha to ni Yaya doon kina Rhea, yung nag-ano sila Rhea, nag-ihaw para sa pang ano pang benta. Diyan na naman ang other parts ng karne, guys. So itatadtad natin dyan kasi magluluto tayo ng dalawang putahe ngayon. We have pork adobo and pork na may patata. So pork na patatasan, parang ganun. And of course, andyan na naman ang ating mga in some ingredients, ang ating bombay or ang ating sibuyas, <laughs> sibuyas, ang ating bawang, and of course, ang ating atsal, ating capsicum. Nandiyan sila Choyas, sila Brenda, andyan sila naglalabas sa akin. Kasi mag-ano daw sila, magpa-plant daw sila ng mga buto-buto or seedlings para sa ating garden. At ayan na, ginito tinatadtad ko na, guys, para mag-prepare. And of course, coffee muna. This is what we call the coffee break before continuing our vlog. <laughs> Ay, ginoo. So, ayun na, dumating na nga si Yaya Hana, ang ating birthday girl na very maganda. At bitbit niya ang kanyang third na lulutuin natin, ang sotanghon. So, red lips po siya dahil galing po siya sa Our Lady of Lourdes sa Binuangan, Misamis Oriental. Nag-prayer po siya doon at nagsimba. At of course, ang kanyang dinala na tanghon ay half lang muna kasi maramihan na tong half. So, yung half muna ay magiging stock dito sa farm. So, thank you so much sa magbigay kung sino man. And of course, ihulom natin at ang ating sotanghon sa tubig para malambot. So ayan na siya. Ang half po ay mara nasa 12 pieces ng sotanghon. And ayan na, tinawag siya ni Brenda dahil merong gift si Brenda sa kanya ay I mean, may gift si Chuchay sa kanya, yung baso ni Chuchay, ibibigay daw ni Brenda sa kanya dahil magkaano mas mag-ina din sila or magkapatid daw sila dahil anak sila pareho ni Brenda. Kaya sa kanya ng boarding house, ilalagay yung tasa na may pangalang Chuchay. And after a while, lumambot na po yung ating sotanghon. Kaya gunting-guntingin natin siya, no, putol-putulin natin siya para hindi siya longest, mahaba ba. So, para sakto lang yung ano niya, ng size or haba na para pagkain ng ating sotanghon mamaya. Yan. And of course, magluluto na tayo. Unahin natin lutuin ang ating adobo. First and foremost, pag init ng mantika at ng some konting oil, ay igigisa na natin ang ating ahos at bombay or ating bawang at sibuyas. And of course, andyan ang ating karne para sa ating adobo or pork adobo. So ayan, ayan na. Very excited ang mga akla dahil masarap na naman ang pagkain. So kayo na bahala, guys. After that po na paghalo ay titimplahin po natin siya ng MSG or any granules that you want, no, nga gagamitin, pwedeng pwede po. So sa amin kasi comfortable kami at available itong MSG sa amin. So nilagay ko na siya ng powder at ng toyo, ng pepper powder at ng toyo. So ayan, so maraming toyo like yes, kasi adobo to. So kanyo na magtatsa <laughs> kung gaano kadami ng toyo. At of course, ating bay leaves or ating laurel. Ayan. So, i-mekos-mekos lang, guys. So, after ng mekos-mekos ay takluban para po mainit, maluto siya sa kanyang init. And of course, transfer ko na yung ating pork adobo. Lulutuin na natin itong second na dish is ang ating pork adobo. Hindi siya pork adobo. Pork with patatas or patatasang baboy. Parang ganon. So, ayan na, ginisa na natin ang ating onion and ang ating bawang. And hinalo na natin ating karne na slice kanina. So, after that, lagyan ng MSG or any granules that you want. Toyo, guys. So, after ng toyo ay ang ating pepper powder. Nilagyan natin siya pepper powder and oyster sauce. Ayan. So, mekos-mekos lang, guys, para ma-distribute yung lasa or mga panlasa na ating nilagyan o nilagay kanina. So after that ay takluban lang and let it steam or let it cook for 10 minutes. Ayan. So after 10 minutes, ganyan na po ang kanyang itsura. Kaya ilalagay na natin ating capsicum, ating atsal. So yung atsal po mapapawala lang siya sa ating lulutuin. So ayan na ang ating adobo, guys. So it's very ano na siya for after mga 20 minutes, no, to 25 minutes, ganyan na po ang itsura niya. Pero in a low heat lang ha. So nilagyan ko na siya ng suka. So yung suka talaga ay huli na para hindi siya masyadong maasim ang ating adobo. At nilagyan siya ng konting sugar or central para po pampabalansa ng ating taste. At nilagay ko siya pa ng konting toyo kasi parang hindi pa siya dark, parang ganun. So, after another 10 minutes po ng ating pork with patatas, nilagay natin patatas at ng ating carrots. So, hindi ko na siya fried, guys, dahil konti na naman patatas at carrots. So, maluluto na yan sa init ng ating pork. So, ayan na, nilagyan niya na, meron akong sauce na ginawa. So, oyster sauce, soy sauce. So, nilagay ko na siya dito sa ating para hindi siya magmala. Kung magmala kasi or mag-dry, kailangan siya sabawan para hindi ito magbutay. Ayan, luto na ang ating adobo, guys, and it's ready to serve. Ayan. And of course, itong ating second dish, no? So, tinikman ko na lang siya, guys. So, okay na po. So, kayo na kailangan na siya tikman para mamalaman natin kung ano ang kulang, no? Tamis or alat or so. So, yan. Okay na po ang patatas and it's done. So, let's cook our third dish, ang ating pancit or sotanghon. So, dry sotanghon po 'to. So, again, gisa lang po ang ahos or bombay, pati na yung ang pork na konting-konting pork lang from the stock sa ating Hinaguan Farm, no, para lang may sahog itong ating sotanghon. So after a while, after ng ganyan po, guys, after mga 3 minutes to 4 minutes, ay lagyan na natin siya ng pepper. O yan, and MSG. Kayo na po bahala sa inyong mga pampalasa. And of course, toyo para magkakulay siya, guys. At ayan na, nilagay ko na ang ating carrots, no, ang ating gulay na tanging sahog dito sa ating sotanghon. Ayan. So, lagyan ng water para po paluto yung mga carrots at takluban. So, after mga 3 to 4 minutes again, ay nilagay ko pa siya ng oyster sauce. So, ganyan, ganyan pa siya. Luto na po kasi madali na maluto ang carrots kasi ano siya, it's thin yung pag ano ba, pag-slice. So, ayan na, nilagay ko na ang ating cabbage, the second gulay, guys. So, nilagay ko siya ng oyster, nilagay ko siya ng soy sauce, ng ano, ng pepper powder at ng konting soy sauce. So, imekos-mekos lang, guys, para din mabasa siya at malambot silang dalawa ng carrot. So after 3 minutes, guys, ay luto na. So haunin muna natin ang ating gulay dahil magluluto natin ating noodles. So lagyan ng water. So after lagyan ng water ay lagyan natin siya ng Knorr cube. So pork po yung flavor at konting toyo at ng oyster sauce. Diyan po ay para sa ating noodles na sotanghon. So takluban lang po natin yan, guys. Ay lagyan pa rin natin ng pepper kasi masarap yung pepper pag sa mga ano eh, sa mga pansit-pansit at noodles-noodles. So after a while, after 2 minutes, guys, ay ilalagay na natin ang ating sotanghon. So ganyan po siya. So imekos-mekos lang din natin. Dapat tilukon, guys, kasi sayang kasi mahal to eh. <laughs> So, lagyan ng oyster. After nalagay ng oyster ay mekos-mekos na. So, dalawang luwag, guys. So, yung gamit ko ay tong at yung sandok natin na ang kahoy. So, ayan na, nilagay ko na yung ating gulay. So, imekos-mekos natin siya, guys. So, again, tinimplahan ko na yan at tinikman. So, masarap at okay sa panlasa ko. Kaya, nilagay ko na yung gulay. So, after this ay tapos nang lutuin ang ating sotanghon. So, thank you so much for watching, guys. And let's eat. Happy birthday, Yaya Hana. Dinner dito sa farm. And see ya on my next vlog. I love you all. Mwah. Okay, let's eat na. Go, guys. Kain na po. Ano ba na siya ang life? Hala, Ginoo ko, ang mga tayango gihuyop na.
Wala ko, nakatulog ko.
Day lami, day.
Lami. Lami. Ano ba?
Thank you, Dad.
Ikaw. Kuyan. Ikaw na ba?
Dili, tungo sa sin. Kung mag-ulan ba, mukuan sa ilang balay.
Ay, mukuan sa silingan.
Ang tulo sa silingan, napoy sinaana, kanang maana sa sin mo, paingon sila balay. Amo to sa settlement nila. Let's eat.